1, 2, 3, 6, 9, 12, 15, 18, 19. Ano lang po talaga ay 18,429. Yan, i-check nyo na lang po ito para po meron po kayong record na yung sa mga ginastos po, ha? Ngayon po, di ba, nandyan po yung nanay? Ano po?
Aalis din yun.
Ano po?
Aalis yan.
Aalis din po yung nanay. May nakapagsabi lang sa akin na ewan ko kung kapitbahay niyo po ba yun o ano. Yung tatay nga daw po ni Butoy, hanggang tuhod na daw yung, ang tawag po ba, luslos?
Oo. Los-los.
Ilan po ba ang kapatid pa ni Butoy?
Anim yan sila eh.
Grabe po, anim pala sila.
Anim yan.
Malalaki na po yung mga kapatid ni Butoy. Siya po ang bunso.
Oo.
Ilan taon na nga po si Butoy?
12.
12 years old. Pero ang liit ni Butoy sa 12, no? Ngayon po, may nakapagsabi lang sa akin na ewan ko kung kapitbahay niyo po ba yun o ano. Yung tatay nga daw po ni Butoy, hanggang tuhod na daw yung, ang tawag po ba, luslos?
Oo. Los-los.
Kailan po yun nagsimula?
Matagal na yan. Yung los-los niya.
Ang pinoproblema niya po kaya hindi siya magpa-opera dahil hindi siya makakabiyahe.
Oo. Ayun, walang maibibigay na mga pagkain sa mga bata.
Nag-aaral po lahat ng kapatid.
Oo, nag-aaral yan.
Diyos ko, kawawa din pala yung tatay ni Butoy. Sana makausap ko po siya.
Kahapon nandito yun, bumaba lang kay ano daw siya ng pera.
Didiskarte po.
Oo.
Hindi naman po niya dinadaing yung sakit.
Dinadaing niya rin yan.
Bakit ayaw niya pong magpadala sa PGH? Eh, wala naman pong...
Eh, ayaw niya kaya walang ano yung mga bata, walang gagastusin. Pag magpa-opera siya.
Sabagay po, Pag nagpa-opera nga siya,
Oo, eh, ilang buwan bago siya makabalik mag sidecar.
Kapatid niyo po talaga yung tatay niyo.
Dalawa lang kami magkapatid.
Ngayon po, di ba, nandyan po yung nanay? Ano po?
Aalis din yan.
Ano po?
Aalis yan.
Aalis din po yung nanay. Tiningnan niya lang po talaga yung
Oo, aalis din yan. Eh, may ano na rin siya, pamilyang iba.
Ah, may pamilya na rin po pala.
Oo.
Ganito po no ate, matanong ko lang po, yung sa punerarya po at sa paglilibingan, naasikaso niyo na po sa munisipyo?
Oo.
Ano na lang po ang kulang?
Paglibing yung mga sasakyan. Oo.
Saka yung babayaran po. Sige, ganito po ate. Kikwentahin ko lang po sa inyo, no, para po malinaw tayo, ha. Ito po, hawakan niyo po tong resibo. Ayan po yung pinamili, yung pangalawa. Tapos yung una po, hindi ko po yung sinama kasi akin po yun. Saka yung unang binigay ko po sa inyong pera, hindi ko na po yun isasama dito. Tapos, andito po lahat nakasulat. Tapos yung grocery, sinulat ko po dito. Saka yung binigay ko po sa inyong 5,000. Tapos yung natitira na lang po ay 18,429. Yun po yung mga nalikom sa GCash. Pero kabuuan po lahat ng pera ay 37,789. Ngayon, binigay ko po yung resibo para makwenta nyo po kung bakit 18,429 na lang yung natira. Kaya abot ko po sa inyo ha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. 19,000 po yan. Ang ano lang po talaga ay 18,429.
Mm. Opo, oo.
Yan, i-check nyo na lang po ito para po meron po kayong record na yung sa mga ginastos po, ha.
Oo. Oo. Mm.
Ate, bayaran nyo na po yung, kasi di ba sabi nyo nakalapit po kayo sa munisipyo, bayaran nyo na lang po yung magiging kakukulangan pa, tapos yung sinasabi nyo po na sa sasakyan.
Oo. Oo. Oo, mm.
Ha?
Sa tulo ang Ma'am Batya, buti na lang may tumulong sa amin kung wala, hindi ko alam kung saan ko hagilapin ang pera. Sa pag-ano ni Butoy. Pasalamat ako sa nag-sponsor kay Butoy. Papasalamat talaga ako ng marami.
Ako din po mismo, nagpapasalamat din po talaga ako na syempre pinagkatiwalaan po nila ako na maipaabot yun sa inyo at kayo din po pinagkatiwalaan nyo ako na maasikaso po ito.
Mm.
Kaya maraming maraming salamat po at God bless you po.